Guys, welcome back. So, ang ano guys, kasi up to now, it's still raining. Walang tigil sa ulan, guys. And masarap, ano, namit magkaon. Ilonggo ko bala. Mabudlay mag-English, ah. Kanami mag-ano, kung gaulan-ulan, guys, nami magsige kinaon. So, hambal niya nun sa akon nga dugay-dugay lang ko kuno kaon. Pero ang kaon ko ya, ima-ima lang, nang patilaw-tilaw lang bala. Pero nagutom gid ko ya subong. Kaya galing kay tamaran pa ko magluto or kay kag bag-o ko lang ginpagwa ang isda. Kaya tig-a pa, hindi pa nakon maluto. So, ang nagutom na ko, amo na lang ni lutuon ko, guys. Magluto na lang ko pansit canton kag makaon. So, amo ni akon nga ipanyaga, guys. Wala pa ko kapanyaga ang pamahaw kagina naman. Tilaw-tilaw lang eh. So, luto ta. Yan na guys, kaon, kaon ta guys. Natapos na, dasig lang lutuon. Mabilisan nga luto. Gano reklamo siya kay gakaon ko sang kan-on kag noodles. Tapos hambal niya, gakaon, gainom ko sang sabaw using fork. Now, sang nagkaon ako sang noodles kuno using, ano daw, gamit ko sang kutsara. Baliktad kuno. Te, diin ka da. Nagutom ang lola nyo, guys. Namit man. Para may sustansya kon may malunggay. So, si Mister at saka si Franz, guys, nandito pala sila sa bike shop kasi dinala dito yung bike ni Franz kasi nasira, may nasira na naman. So, yan, pinapaayos naman kasi gusto ni Mister na once may sira, ipaayos agad para hindi na lalong lalaki ang sira. So, ganyan siya, guys. So, ayan, inaantay na lang, inaantay nila. I think may pinapalitan na part din dito. So, Kasi alam naman nitong si Franz na to, mabilis masira. Ewan ko ba, ba't ang bilis talaga maano yung bike niya, walang ka, ano, sandali lang, sira na naman kung ano-ano kasi. Bilis-bilis kasi magpatakbo, kaya mabilis kung ano-anong napuputol ng mga parts, eh, ang laki-laki pa niya. So, ayan guys.
So, hi guys, good morning. So today guys, makapunta tayo sa ano guys, kasi magkuha tayo ng vegetable, magluto tayo ng tinola again, chicken tinola. So, chicken is our favorite guys. So, but before that, kukuha tayo ng papaya. So, ayan guys. Kukuha tayo ng papaya. Bukas na ito. So, ayan. So, dito tayo magkuha ng papaya guys. Ayun, umulan kasi kagabi ng malakas. Kaya, eh, ayun na naman, oh. Nagkuha na naman siya. Tapos, oh my gosh, yung papaya ko natumba. Ay, ay, ay. Yung isang puno natumba. Kailangan ko talian ata. Dahil umulan siya ng malakas kagabi. So, ayan guys. Oh my goodness. So, magbigay na lang tayo doon. Bibigyan ko muna. Bawasan ko to kasi hindi ko mailagay lahat sa ano. So, iwan ko yung iba para mabitbit ko ng isang kamay lang. Hindi ko kayang buhatin. So, magbigay tayo doon sa kapitbahay natin. So, ayan guys. Samahan niyo ko guys. Ayan pa oh. So, parang ito parang matumba na rin oh. Kailangan ko talian yan. Support, anuhan ko para hindi matumba. Yung aking ano guys oh. Kadyos yan sa amin guys yung tawag. Ayan. So meron akong tatlong puno. Isa pa doon. So nung umuwi kami last December, nagdala ako, oh, tinan ko. Tapos ito yun guys, oh, yung isa. Yan, tinalian ko na kasi last time, nung lakas ng ulan, parang mabuwal din siya. Kaya buti na save ko yan, oh. Tapos yan. So, punta tayo. Ate Colette? Ate Colette? Ate Colette? Wala. Ate Colette? Ate Colette? Ah, wala dito. Doon na lang tayo sa kabila. So, ayun guys, nabawasan na. So, marami kailangan talian ko. Yung isa kasi parang mabuwal na rin. So, balik tayo. Mamaya bigyan ko rin si Ate Bebe. Sa taas. So, yan. Lagyan natin dito.
Kaya, ayan. Sayang. Pero kukunin ko to lahat kahit may liit siya. Kasi pwede kong anuhin. Ayan. Ayan. So, marami pa, oh. Maliliit nga lang. Ay, kuha muna pala ako ng ano, guys. Talbos ng kamote. Takot ako, guys. Ayan, oh. Sana may magandang ano doon. Ayan, kuha tayo. Ano ko kayo, guys? Yan. I'm done na. Natalian ko na siya, guys. Yung ibang puno ng papaya para make sure na kung uulan man ng malakas, hindi na mabubuwal ulit. So, meron akong dahon sili. Yung <laughs> mga sili ko na bunga, syuktot gagmitoy. <laughs> Hindi na umano, arikotoy. Tapos, syempre, ito na, guys.
Freely give us all things. God is saying, hey, if I gave you my own son, why will I not give you the other things that's good for you? If God is for us, who is against us? Now, many people do not know the context of this verse. The context of this verse has to do with Romans 8:28. In the midst of pain, in the midst of disappointment, in the midst of suffering, when people take advantage of you, when you make your own mistakes, there is always hope. What do I mean? Everybody read. We know God causes all things to work together for good to those who love God, to those who are called according to His purpose. God is trying to tell you that all God causes all things to work together for good, the good and the bad, including your own mistakes. Because
So, hi guys! Welcome back. So, So, nagmamadali ako, guys. Ito yung lulutuin ko. Tuna. Tapos lagyan ko ng eggplant. Parang ano siya, guys, tuna steak or fish steak. Yun. So, pasensya nyo na yung ano ko, guys, ang accent ko. Ilonggo kasi. Sabi nga nila Bisaya daw. So, ayan. Magluluto ako, guys. Bibilisan ko kasi late na. Ayan. So, by the way guys, ito pala yung ginamit ko. Nilagay ko, marinate ko siya dito sa tuna. So, garlic salt. Ayan. So, ito na guys yung ating eggplant. So, set aside na natin. Ayan. This one, we have another. Gamitin ko na ang olive oil, guys. Since I have olive oil, kunti lang. Yan. Tapos bango ng olive oil. And then, nakalimutan ko, dapat iinuna ko yung sibuyas. I should saute the onion first. Ayan, ang bango. Caramelize natin.
Ayan. Ay. Nag-thick na ang ating sauce. Ayan. Thick na siya. So, ilagay na natin yung ating eggplant. Ayan. Stir fry natin yung eggplant natin. And that's it. Tapos, lagay na siya natin dito sa ating
Mine is ready.
So, lagay tayo ng garnish. Garnish lang. Ayan.
Boy, lift up the plate, babe.